Hello po ng Jima. <clears throat> Dito nga pala, nandito si Pael kanina nang naghatid ng feeds sa inahing baboy. Tapos inaano na lang niya nang ini-inject na lang niya yung mga biik natin. Tapos yung mga lalaki ay pinagkukunan na niya ng mga itlog. Yan, hinihibot ana ba? Ini-inject na sila lahat. Ito si Pigos, oh, kawawa. Wala nang ano. Wala nang itlog si Pigos. Yan, may ano pa, may mga dugo pa yung puwet nila. Yung mga lalaki. Ini-inject sa mga lalaki yung antibiotic at saka vitamins. Tapos sa babae naman, vitamins lang. Si Pigos, kawawa. Nasasaktan yata.